So yan mga kaidol is mm, tingnan natin yung A C filter nito, no. Malakas naman yung uh, labas ng lamig niya, pero mas maganda mga kaidol is tignan natin, no. Yan. Kailangan natin na prevented na maintenance mga kaidol, no? So napakadali naman. So same lang sila sa four by two at saka four by four, no. Nandito lang din nakalagay. Ayun mga kaidol. Ayun. Yun. So dito na nakalagay yung uh, A C filter, no, mga kaidol. Mm, yung lock mga kaidol. Yan. Isang ano lang, no. Yun mga kaidol. Uh, tingnan natin yung mga kaidol kung goods pa ba. Pero kung hindi goods mga kaidol. Yun mga kaidol. Ah, napakadumi. Kita ninyo. So kailangan natin yan ng ano, ah, palitan, no, yung ating uh, A C filter. So yan mga kaidol, oh. So kailangan natin ng uh, palitan, no. Sa mga may service mga kaidol is need talaga ninyo na ano mga kaidol, no, na palagi ninyo tingnan yung ano ninyo mga kaidol, yung A C filter, yung air cleaner filter. So napakadali naman niya mga kaidol, napaka-basic, pero kailangan din palitan, no? So tingnan ninyo at saka dapat preventive maintenance.